Magpapasko ang ate ko, dito rin magbabagong taon.
Ang Pasko ay kay saya kung kayo.
Kahit nasa malayo siya, pag konting tawag namin, "Ems, kailangan ng ganito," nagbibigay kaagad siya, madali siyang hingan. Para naman in return na sa mga naitulong niya sa amin, ito ang hinanda naming surprise para sa kanya.
Happy birthday!
Hello mga ka-surprise buddies! Merry Christmas and Happy New Year! Narito na naman tayo sa Terminal 3 dahil meron na naman tayong susunduin. This time mga ka-surprise buddies, ang sosurpresahin naman natin ay ang magbabalik bayan. At syempre, kasama natin ang sosorpresa sa kanya. Ano po kayo? Ayan mga ka-surprise buddies, pakilala po kayo.
Hello! Hi! Nga pala ako si Vicky Santillan, tiga Bulacan ako. Ngayon nandito ako sa Terminal 3 dahil susunduin namin yung sister ko na matagal nang hindi nakapunta dahil nga sa pandemic. Ngayon kasi birthday niya noong November 6, para naman in return na sa mga naitulong niya sa amin, ito ang hinanda naming surprise para sa kanya. Kahit papaano sa maliit na bagay, na-appreciate namin yung mga binibigay niya sa amin. Kahit sa ganitong bagay, naisip niya na hindi namin siya makakalimutan at mahal na mahal namin siya.
Ayan, ako talaga naman, so Ma'am Vicky. Ayan mga ka-surprise buddies, na isang mapagmahal na kapatid ang sosurpresahin ng kanyang ate. So dito po magpapasko ang ate nyo.
Dito magpapasko ang ate ko, dito rin magbabagong taon. Siguro mga mag-i-stay siya ng 3 buwan dito, 3 months siya mag-i-stay muna. Kasi ang tagal niyang hindi nakapunta rito, eh.
Wow, so 3 months, opo. So bakit niyo po naisipan na gawin ito sa kanya, yung sorpresang ganito?
Naisipan ko 'to kasi kumbaga, simula noon nung umalis siya, well, kumbaga parang ito yung maibibigay ko sa kanya na matutuwa siya, hindi niya makakalimutan sa tanang buhay niya, oo.
So gusto niya siyang bigyan ng memorable na memory na hindi niya malilimutan.
Yes, memories niya, oo. Oo, at the age of 60, nabigyan ako ng mga sister ko ng pa-welcome sa'min na nagkaroon ng pandemic, and then ilang years siyang hindi nagbakasyon, then pagbalik niya, ito sasalubong sa kanya, magandang pamasko para sa kanya. Yun ang
Yes, talaga naman. Kaya naman mga ka-surprise buddies, isang van silang susundo. So narito sila, pati mga bata.
Oo.
Oh, hello!
Oh, hello, hello kayo, hello, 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 Belle.
Hello kayo! Hello! Ayan. Ayan, so meron pang iba na umalis lang, so isang van na susundo.
<unintelligible>
So ano kayang magiging reaksyon ng ating kababayan sa edad na 60? Ay may sasalubong sa kanya pala na Belated birthday celebration at isang maagang sorpresang pamasko rin para sa kanya. Ako, excited na naman ako. Excited na po ba kayo?
Yes, excited. Niloko nga namin yun eh. Sabi namin, "Ay Ems, magdala ka ng towel." Bakit? Masyadong mainit dito sa Pilipinas. Hindi niya alam, yung pagdating niya dito, iiyak siya. Kaya <laughs> sabi namin, magdala ng towel.
Ayun. <laughs> Tingnan natin ang magiging reaction nila.
<laughs>
So mapapanood syempre ito ng kapatid mo, ng ate mo. Ano yung mga gusto mong ipagpasalamat sa kanya?
Yes. Ay, una-una, salamat sa pagtulong niya sa pamilya namin. Kahit nag-asawa na siya, hindi niya kami nakakalimutan. Kumbaga, pag may kailangan kami, andyan siya para bigyan kami ng suporta. Number one, financially. Tapos yung kahit nasa malayo siya, pag konting tawag namin, "Ems, kailangan ng ganito," nagbibigay kaagad siya. Madali siyang hingan. Kaya ito naisipan namin. Pasensya na, kunyari ano lang 'to. <laughs> Happiness lang, happiness.
Opo, ayan. So si ma'am ang kailangan ng towel.
<laughs>
<laughs> Ayan, so talaga namang, naku, isang kapanapanabik na sorpresa. Alam kong yung mga manonood natin, lalo't higit yung mga OFW ay mapapasana all na sana sa pagbabalikbayan nila ay may ganito ring pamilya na susundo sa kanya. Mga ka-surprise buddies, ako si Aldrian Humirang and once again kasama natin si Ma'am Vicky at hinihintay natin ang ating kababayan all the way from France. So ilang saglit lamang ay darating na siya. So abangan niyo ang sorpresang ito.
Surprise!
Happy birthday!
Nanay, nanap mo, ayan. Labas mo na yung towel mo. Labas mo na yung towel mo.
Nakakaya naman, lagay pa 60.
Eto pa, eto na, sige na, ayan na.
Lagay mo na yung towel. Kaya naman.
Dito po kayo, ma'am. Upo po kayo.
Nakatago lang niya, nakatago.
Wow!
Sasabihin ni Paul, ano nangyari sa'yo? Ba't ginanyan ka?
Flowers po para sa inyo.
Sabi ko, hindi pamilyar sa akin yung ano.
Huli ka, huli ka, diyan ka, diyan, dalawa kayo.
Wow! At meron din daw po para sa inyo.
Happy birthday!
Ito rin.
<laughs> Ay, oo nga pala.
Wow!
Hindi tayo na,
Pamilyar, pamilyar.
Opo, tanggalin niyo na po yung
Pamilyar. Hindi tayo na ano, na pag...
Tanggalin mo yung mask.
hindi kayo nakapag-celebrate ng birthday niyo dito sa Pilipinas.
Oo.
Tanggalin mo yung mask mo.
Tama ba?
Kaya pala, 40, 60.
Ah, naiyak din siya. Kaya very special. Ay, naiyak na siya.
Hindi ako prepared, oh.
Tanggalin mo na yung mask mo.
Parang, ay, umiiyak ko. Wow na.
Siyempre may regalo para sa'yo.
Oh.
Yung towel sa inyong dalawa, tag-isa kayo.
Ayan, may regalo para sa'yo rin.
Ah, kaya pala natin.
Eto na lang, eto na lang.
Wow! At may regalo din para sa inyo, ma'am.
Ang dami naman.
Ang dami, meron pa.
Pero I need cash.
Ay, sige, tingnan natin. Baka meron. Ayan, at may mga gift pa.
Ba yan?
Naiyak si ma'am.
Tanggalin mo yung mask mo.
Hindi ako ready, ah. Oo, na-short ako eh.
Siyempre, dito sa Pilipinas, pag nagsi-60 may putong.
Paiyakin yung anak
Pinaiiyak mo na hindi ko sinama yung aking
Ay,
Oh, ba't pinaiiyak mo yung partner mo?
free king. Ako na umiiyak para sa'yo.
palakpakan natin ang Reyna!
Hindi ko sinama yung aking free king.
Wow!
Naman?
Pakinggan mo muna yung music.
Ayan!
Naghanap ka ng banda, di ba?
Miss Europe!
Ayan yun.
Ayan.
Naghanap ka ng banda, di ba?
Wow! Ganda naman!
Naman!
Surprise ba?
Oo, sino nag-ano niyan?
At syempre, may sash din po.
Mapagalitan nga.
May sash din kasama yan.
Bawa talaga.
Wow!
Parang Miss France?
Okay lang po na tayo po kayo saglit.
Miss France?
Sige po, dito po kayo.
Uy, oh.
Ayan. Pasok niyo po yung isang kamay.
Naman.
Wow!
Yesterday when I was young.
Wow, ah.
Yung pinadala ko sa'yo. Oo.
Ayan!
Yung pinadala ko sa'yo.
Palakpakan tayo!
Yes! Ay, naka-prepare talaga, ha?
Naman, oh. Ito.
Sige, maupo po kayo ulit.
Labas mo na yung tuwalya mo. Ah, labas mo na yung tuwalya mo!
Sige po.
Kaya pala sabi ng tuwalya. O, eto.
Open niyo po muna yung inyong...
Labas mo na yung tuwalya niyong dalawa!
Open niyo po muna ang inyong mga regalo. Sige po, open niyo po.
Okay. Labas niyo na yung tuwalya niyong dalawa!
Parang alam ko to. Parang alam ko to.
Sige po, open niyo po.
Ay, hindi. Iba yan.
Sirain ko na.
Iba yan.
Opo, sige po.
Labas mo yung ano mo! Yung tuwalya mo.
Kaya pa sabi ko parang nagbago yata yung tito ni Be.
Sino may anak ka rito?
Iba rin sasakyan.
Sino?
Papasalvage natin, ha.
Dahil dyan lagot kayo mamaya sa akin.
Uy, wa. Ay.
Ay, ay, taray.
Wow. Wow, taray. <laughs>
Wow! Napakaganda naman!
Kumpletong kumpleto. Emelita, ah.
Ay. Yeah.
Sige po, tanggalin niyo po yung wrapper.
Ay, ang taray.
Ayos ba? Ba't umiiyak yung anak ko?
Thank you.
Ano problema niyan?
Hindi.
Babawiin daw yan. Wala, huwag ka mag-alala, makakapag-asawa ka na.
Thank you. Ay, ang ganda.
Wow! Ayan, ako may award tayo!
May award pa ako, ah.
Ayan, hawakan niyo po.
Sabihin niyo po, ano yan? Anong nangyari sa'yo?
Ayan, ladies and gentlemen, we have an award.
Bakit Wow, ano yan?
Best Sister Award goes to Emelita
Best? Yeah!
Sibo.
Tebow! <laughs> Best Sister! Palakpakan!
Tinatayo ko ba para sabihin?
Ayan.
Ano tayo mo ka 60, ikaw daw yung 56.
Opo. Nakalagay po dito, basahin natin ang nakalagay sa inyong parangal. Para sa amin, you are the best sister sa pagiging understanding, loving, and
Naman.
Naman.
caring sa amin.
Naman.
Naman.
Thank you, sis, sa pagiging generous mo sa family natin at sa walang sawang pagbibigay ng mga tulong.
Naman. Naman.
Hindi namin makakalimutan lahat ng yon.
Oh, wala iyak ah!
Sobra, sobra. Awarded by...
Vicky Santillan.
Beke!
Beke!
Yun, syempre!
Beke! Kaya ako ka.
<laughs> Galing kay Ma'am Vicky at may regalo pa siya.
Ay!
Pinapaabot pa. Meron pa. Ito pa po.
Ayan yung cash na. Ayan yung
Ayan, Sabi na po muna.
Ayan yung
Sige, open niyo po.
Ayan nakita mo rin eh. Ayan may cash. Ay, hinahanap mo cash, di ba?
Ay, you need cash, di ba?
Ay, hinahanap mo cash, di ba?
Sige po, open niyo po.
Oh, ayan ay hinahanap mo cash eh.
Ano to?
Wait, wait.
Ah, t-shirt.
Basahan.
Ah, t-shirt.
Wow! Syempre, birthday kailangan may red.
T-shirt. Red. New Year.
Yes. Opo, pang New Year.
Swerte.
At ayan na! Naku, mukhang napakalaki.
Hoy!
Madamihan yata yan.
May ganon? Ano to?
Ate, kakanta ka daw, Mike yan eh.
The moonlight.
Sabi ni John. Mike yan eh.
Ah! Ay, pinakita mo!
Ay, ay.
Oo.
Wow! Ang ganda naman. Sige, open niyo po. At baka nandiyan ang hinahanap niyo.
Ay, uy.
Uy! Uy!
Kabila, kabila, kabila.
Kabila, kabila, kabila.
Kasabot ka, no?
Wow! Oh, brand new pa! Bagong pinakabago sa lahat.
Yes! Tapos may mga coins.
Ano yan? Kasabot pero na-prank din siya.
Wow!
Kain na tayo.
Ayan!
<laughs>
<laughs> Ayan, at syempre, bukod po dyan, ay ginawan din po niya kayo ng letter, kayong dalawa. Gusto niyo tanggalin yung ano?
Ay! Ay!
Para ayan.
Oo nga naman.
Ayan! Para makita.
Siyempre. Siyempre, kasi 40 ka na eh.
Yes nga.
Hawakan niyo po ulit ang inyong mga flowers, ma'am.
40 plus 60, 100. 100.
Ayan, hawakan niyo yung inyong flag.
Uy, umuulan tuloy.
Pang-iyak yan.
Umuulan tuloy.
Ayan.
Umuulan.
Ayan. Dahil ginawan din kayo ng message.
Oh, yung...
Ayan, unahin muna natin syempre ang nagbalikbayan.
<clears throat>
Pakinggan niyo po.
Yes.
Sino kaya ang nagsulat nito?
All ears. All ears.
Opo, ayan.
<laughs>
My dearest sister. Hi! Welcome back again in the Philippines.
Hi, hello.
Imagine, almost 2 years hindi ka nakabakasyon sa Pinas dahil sa pandemic.
John, wag ka umiyak. Magtitri nga eh.
Well, naging maganda naman yung result ng pandemic sa'yo.
<clears throat> Wow.
May
Yes.
<laughs>
good and bad. Good muna. Good dahil nakita mo na ulit yung second love of your life na si Paul.
Wow. I'm forever. <laughs>
At yung bad ay syempre, yun yung hindi ka nga nakauwi. Nagulat ka ba sa surprise ng mga sisters mo?
Yes.
Ayun.
Hindi ko akalain. Sabi ko, halika na, kumain na tayo. <laughs>
Alam mo sis, maliit na bagay lang yan. Compare sa mga naitulong mo sa family natin.
Yes.
Yes, ganun na.
Simula nang umalis ka papunta ng Paris, ikaw na yung naging breadwinner ng family natin.
Maalaala mo kaya yan? Yes.
Maraming maraming salamat sa lahat-lahat, sis.
Buti na lang euro na, no?
Oo nga po. Lahat ng mga ginagawa mo sa family natin, hinding-hindi namin malilimutan yon. Pasensya ka na kung minsan hindi nagkakaintindihan. Pero kasama yon para tumibay yung samahan nating magkakapatid.
Ganun talaga. Ang magkakapatid.
Tama po kayo. Ang importante, Nagkakaintindihan at the end at mas nagiging matibay lalo yung samahan ng family natin.
Ang galing mo naman magbasa.
Tama.
Basta, hindi tayo nakakalimot sa itaas kay God. Wish namin sa iyo ay good health, more blessings, at mapunta na sa wedding yung relationship niyo ni Paul.
Amen. Wow! <laughs> Hello po!
Ayun.
Isang taon ko pinag-isipan.
Shout out kay Sir Paul. Ayan, at don't change. Stay what you are at maraming maraming salamat ulit. Your loving sister, Vicky!
Thank you, mga Sister Akas!
Ayan. Bukod po sa napakaganda, tabihan niyo po siya. Sa napakagandang sulat, doon po kayo sa gitna.
Sabi dito. Ay, isang taon ko pinag-isipan yun.
Bukod po sa napakaganda, wow, in the making, matagal na po itong nakaplano.
Oo.
Ay, ganun.
Siyempre, excited siya.
Ganun.
Bukod po sa napakagandang mensahe na sinulat niyo na, ano pang gusto mong sabihin sa kanya? Sa ate?
Wala na akong masasabi eh, kasi nandun na lahat eh.
Wala siyang masabi. Oo.
Isa lang wish namin, pwede ba magkaroon kami ng pamangkin uli? Ay, wala ba? <laughs> Hindi, maraming maraming salamat sa lahat-lahat. Yun nga, sana nga mapunta na sa wedding yung silang dalawa ni Paul.
Wow, ha?
Pag nagpakasal kayo, papuntahin naman kami doon ah, para <laughs> sana
Eh, hindi naman importante yung wedding. Hindi. <laughs>
Wow, sa Switzerland.
pumunta naman,
France.
Ah, sa France.
sana makapunta naman kami doon. Basta yun lang.
Sa panaginip.
Oh. Yun lang, wala na akong masasabi, basta
<laughs> Tin, tumigil ka naman, nakaiiyak.
yun lang. Steady.
Ay, hindi.
<laughs> Okay lang, okay lang.
Tapos na.
Wala, maraming maraming salamat lang sa lahat.
Nagulat lang ako.
Na ano siya, na prank siya, hindi niya akalain kasama siya eh.
Oo.
Meron din siya.
Oh.
May sulat din para sa'yo.
Oh. Ayan.
Kasama siya sa plano
Ayan, ako.
Ayan.
din eh.
Ano po yung proud na proud ka sa ate mo? Bakit mo siya pinarangalan bukod sa nasabi niyo na? Bakit siya, ito, i-flex po natin. Bakit siya best sister para sa'yo?
Siya yung tumutulong sa amin eh. Bukod sa tumutulong,
Bukod doon, madaling lapitan.
Pangalawa lang sa
Parang bangko lang. Palawan, ganon.
Ayun.
Cebuana Lhuillier.
Yeah, madaling
Wow.
Bangko
lapitan.
Sa Cebuana Lhuillier ng
Sentral.
Yes.
family.
Mismo.
Laging may karugtong.
Ayun. Meron ka pang gustong idagdag?
Okay na yon.
Ayan. At syempre, may gusto kang i-shout out or sabihin kay Sir Paul.
Baka siya naman umiyak.
Ayan.
Ay!
Pakilala.
Paring Paul! Kumusta na lang? Ano ba yon? Yung kumusta tsaka yung ano <laughs> sa France. <laughs> Kasi makikita niya yan eh. <laughs>
Sige po.
Bonjour et comment ça va?
Bonjour, tout le monde. <laughs> Hello, Pare Paul, ingat. Yun na lang.
Chérie, c'est le surprise pour moi. Voilà. Tu vois, hein? <laughs> Mais je dis, j'ai besoin de l'argent.
Ayun. At syempre, narito din yung mga kapatid. Tama po ba? Dito kayo at nauulan na po.
Oh, magsasalita naman
Ay, hindi.
Ayan.
Blessing po, blessing.
kayo.
Apo, unahin lang po muna natin. Basahin din para bigyan sila ng message.
Wow.
Basahin ko lang rin po yung pagbati para sa'yo. Tabi ka kay tita ulit. Ayan.
Naku, Tin, pinagkaisaan
Tapos na akong eksena eh.
Kasi birthday nito,
tayo.
Kaya nga
April pa
No
eh.
eh.
Ayan.
April, 40 na siya.
Yung towel pala para sa kanya.
Ayan. So, 40 at 60. Ayan.
Pero wala pa rin siyang forever.
Meron din sa'yo. Ay, ganun ba?
Wala siyang forever.
O, malay mo, mapapanood, ipanawagan natin mamaya.
Ayan pa. Ayan.
Salamat para
Ayan, para sa
Ayan, for Christine, para sa aking kapatid.
matulungan.
Uy, sinong nagsulat nito? Super belated happy 40th birthday sa'yo.
Si Maymay.
Nawa, maging healthy at masaya ka sa buhay mo. At matupad mo ang mga pangarap mo. Pangarap mo maging successful ka sa mga gagawin mo sa business man yan o sa pag-work mo ulit. Alagaan at pahalagahan mo din ang mga magulang natin. Swerte ka at nakakasama mo sila. Gusto ko, magbakasyon ka din para makapag-bonding tayong pamilya pag okay na.
Sa Japan?
Ayun.
Nawa ay matuloy na ang
Sa Japan.
Sa Japan?
pag-uwi namin dyan.
Yung towel na dala mo pa.
Alalahanin mo ang mga sakripisyo nila sa ating magkakapatid na mabigyan lang tayo ng maayos at magandang buhay.
Sa maliit na bag
Totoo yung kasabihan na habang nagkakaedad tayo, ang mga magulang din natin tumatanda din. Kaya iparamdam natin sa kanila na mahal natin sila at mahalaga sila sa atin. Bigyan natin sila ng oras bago pa kung ano ang mangyari. Basta, naway maging masaya ka sa buhay mo at maging wise at mature ka sa bawat gagawin at magiging desisyon mo sa buhay mo. Love you, Yaya! <laughs> Alam niyo na?
Okay na sana eh.
Yaya ng pamangkin niya. Yaya ng anak.
Kailan kaya si Yayo?
Okay na sana eh.
<laughs> Love and care!
Si May.
Si May and
And Puginging.
Buging.
Pugingging!
Hindi niya alam yun.
Oo. Thank you, May.
Ayun!
Hindi niya alam yon.
Sige po, kausapin niyo siya.
Thank you. Ayun lang, thank you lang. <laughs>
Speechless, May.
Hindi ko maano eh, na-surprise, na ano ako eh, na-surprise talaga ako eh.
O, tong may ano tong, oy, may sasakyan sa likod.
So, ang nagsulat po nun ay
Si May, kapatid ko, oo.
Kapatid.
kapatid mo na nasa Japan.
Japan, Bunso.
Bunso. Nagulat siya eh.
Ah, mas nakabata.
Nagulat, oo.
Oh, anong gusto mong sabihin sa kanya na meron din siyang pasorpresa sa'yo? Sige.
Na-surprise talaga ako sa'yo, te, ah. Thank you talaga. Hindi ko talaga ano.
Ako may sasabihin.
Ingat kayo. Ay!
Ayan.
Yari na.
Oh.
Nayari na ako.
Sige, move po kayo doon. Sa gitna po, sige. Dito po kayo.
Ako daw ang mamang kontrabida.
Dito. Sa gitna po.
Pero hindi, sa totoo lang.
Dito po kayo. Ayan, dito po kayo sa center.
Oo, dapat hindi. Short lang naman.
Tanggalin niyo na rin po yung...
Short lang naman sasabihin ko.
Tanggalin niyo para makita kayo.
Hindi mo kailangan, hindi talaga surprise talaga dito.
Hindi kasi, alam mo bakit?
Ah, sige po.
Puyat kasi ito, hindi ako
Ayan.
Ano, nagagalit ako dito kasi hanggang ngayon wala pa kami apo, yun lang.
makatulog. Ah!
Ay, yun na po, ganun.
<laughs> Oh,
Tapos kayo po ay kapatid, no? Kapatid din?
oo.
Opo.
Doon po kayo.
Ano?
Kayo naman po.
Pinagbibili mo na?
Ayan.
Oh, binibenta ko na yan.
So,
Para po, ano para
Wala na daw.
ayan si ma'am, dati na surprise din.
Special offer. Ah, eto.
Oo, nakita ko yun, nakita ko yun, oo.
Opo, ayan.
Eto.
Ngayon naman po yung birthday wish and message at yung welcome message niyo sa inyong kapatid.
Oh, welcome dahil nakabalik siya uli after pandemic.
Sige po.
Alam na niya kung anong meron kami sa kanya. Yung aming Bonding na yan at hindi yan tawag dito, hindi mabibreak ng kahit na sino. Sapagkat ganun kami malalaki na magulang namin. Sama-sama sa hirap at ginhawa. Di ba, sis?
Yes. Amen. <laughs>
<laughs> Hello, Paul!
Walang gaya ng message, ah.
Bonjour, chérie.
<laughs>
Walang gaya ng message.
Hope to see you soon.
Ayun.
Soon.
Iniba nga, iniba.
At syempre, meron din mga narito.
Ito, oo, yan.
Ah, ganun din.
Yung sister ko.
Sister po.
Okay.
Tapos yung pamangkin.
Ayan. Yung mga sister
Saka yun, oh, yung...
I'm from Japan.
from Japan.
Nueva Ecija.
<laughs> Anong pangalan nga po?
<laughs> Nueva Ecija.
Kinuha mo yun?
Anong pangalan?
Susana.
Si Ma'am Susana. Kayo po ay pang-ilan po sa magkakapatid?
Yes. Sumunod siya sa akin.
Sumunod ako sa...
Ah, magkasunod kayo. Kayo ho ba yung, di ba pag magkasunod, dalawang bagay yan?
Oo, yes.
Mortal enemy at yung best friend.
Mortal sin. Ah,
Ay,
Kayo po ba yung,
ganon.
hindi.
alin po kayo doon?
Yung isang ka-close niya.
Hindi, etong ka-close niya eh.
Ah, ganun ho ba?
Yung isang kapatid ko.
Kasi sila magkasunuran eh.
Sila yung nabigyan ng
Magkasunod kami.
Oo, silang dalawa magkasunod.
pagkakataon. Di bale, ngayon po, oh, magiging,
Kasi may pagitan pa sa amin.
Si Tita Telma close niya.
ngayon po, close na rin kayo.
Si Ate Telma close niya.
Ayan, super close na.
Oo, nakadikit na nga.
<laughs> Pakinggan po natin ang message niyo po.
Oo, naka-rugby na nga eh. Oo, rugby.
Ano pong birthday wish, message, welcome message niyo sa
Si Teacher ka close niya eh.
Ah, sana ano, long life.
kapatid?
Ganon din yung kagaya na sinabi na ni Vicky, nasabi niya na lahat, na totoo naman talaga yun. Ah, God bless, tsaka yung kanyang love life, sana tumatag pa, tumatag pa.
Share your blessing daw kasi.
Sila, sana nga sila na nga forever.
Wow. Wow, forever.
Ganon.
Ah.
Merry Christmas, Paul!
Forever. Ayun.
<laughs> Namamasko po.
<laughs> Ayan. May gusto pa kayong idagdag?
<laughs>
Sa pamangkin niyo, meron kayong gusto sabihin?
Ay, eto!
Ito.
Ano yan?
Ang wish ko lang sa pamangkin ko, sana makahanap na rin ng forever.
Oo, yun. Oo, kasi nga.
Ayun. Ano ba ang criteria mo? Pilipino ba yan or foreigner?
Kahit ano.
Kahit ano.
Ano daw, check daw.
Ayan, sige.
Kahit ano.
Naku, ang dami nang nagkaka-love life sa amin dahil napanood sa
Ay!
Ganon?
Facebook eh.
Yes!
Oh,
Oo,
Ay,
yan.
meron.
talaga?
Eto.
Wow!
Opo.
O sige, invited kayo sa wedding.
Magkakaroon ka na ng love life. Ha?
Ayun!
Magkakaroon ka na ng love life.
<laughs> Ayan.
Sino?
Ikaw.
Ay!
Ay, naku, wala na ako dyan.
<laughs> Siya rin daw po ba?
Pinalipas na ako ng
Abel, next,
Ayan.
panahon.
Bel! Iyak pa.
Naiyak na ako.
Pa. Ay, umiiyak na oh.
Ayun. Pamangkin.
Naiyak na agad ako, wala pa eh.
Ano pangalan, sir?
Iyak na rin si Bella oh.
Diyan po.
Si Sir John. Bali, pamangkin ka, tama?
Oo.
Ayun.
Anak ni Ate
Pinsan po.
Anak niya, Ma'am Susan.
Susan.
Yun lang naman ah, bali, sobrang thank you lang kay tita, syempre.
Bunso yan. Bunso.
Talagang simula't bata pa lang eh, kumbaga, siya na talaga lagi tumutulong din talaga. Yun lang naman masasabi ko. Hindi, kay Ate Tin naman, parang kapatid na rin eh. Kumbaga, close siya ni ate ko eh. Siya talaga ang close ng ate ko. Kumbaga, parang kapatid. Yun lang. Then, kay Tito Paul, syempre, ingatan mo lang si tita.
Englishin mo.
Please don't hurt my auntie.
Yeah.
Ayun.
Wow!
And take care
Wow!
Take good care of her.
always. Okay na. <laughs>
Ayun. Thank you very much.
Take good care of her.
Sino pa po sa inyo ang gusto magbigay ng pagbate?
Eto, si Bea.
Sino na po?
Kuya Ray.
Ayan, si Eric.
Ayaw
Kuya.
Aya? Meron pa?
Ayaw nila eh. Ayaw.
Everyone, let's sing and dance! Okay, sasayaw tayo at kakanta.
Oh, may snake.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tagalog! Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday!
Hindi ka.
Kaya sige, maupo po kayo. Siyempre, para makompleto ang celebration, pinadalhan kayo ng cake.
Tayong dalawa yan. Hanggang alas 6 daw tayo.
Ayan, nakasulat. Basahin niyo po.
Oo. Sabi ko, sister, from loving sister.
Ayan. At syempre, happy birthday din sa'yo.
Yeah.
Kaya may dalawang candle. Sino po ang unang nag-birthday sa inyo? Ikaw nung April.
Si Tin. Oo.
Nag-40, tama? Ano bang wish mo?
Sa akin na lang yun.
Ah, sige, sige.
Hindi, thank you.
<laughs>
Alam, may tumulo.
Sa car na lang yun.
Ayun.
Sa kanya na lang daw.
At syempre, ang nag-60, hindi rin halata.
Tiga.
Talaga naman.
Ikaw daw yung
Madaming magtataka sa manonood kung 60 ba talaga.
Ah! Wow, ah.
Ayan. Opo, kayo po, ano pong wish niyo po? Ngayong 60 na po kayo.
Good health. At saka, marami pang blessings para marami pa akong maipamigay.
May i-bless na po.
Oo.
Kaya po pala, share your blessings.
Share. <laughs> Oo.
So, tabi po kayo dalawa. Meron pa ho ba?
Wala na.
Alright. At yung forever nyo.
Tsaka yung aking forever, sana wag ka magbabago.
Tama. Gusto nyo
Ne change pas, chérie, hein. Je t'aime très fort. Voilà.
Alright. Okay, in the count of 3. Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3! Happy birthday! Ayan, syempre.
Kaya nga ako yung na-surprise talaga eh.
<laughs> Kamusta ang pakiramdam? Nabuksan mo ba yung mga regalo mo? Ayan.
Thank you, thank you.
Akala niya kasi sa kanya lang eh.
Kaya nga eh.
Oh, di ba?
Kaya bawal na.
Ay, kaya,
Kasabwat siya, kaya ang dami din niyang iniyak kasi hindi niya akalain na meron din siya.
oo, kaya, oo. Ako kasi hindi ako nakatulog, kaya hindi ako makaiyak eh.
Okay lang po.
Ako na lang iiyak kita.
Anong pakiramdam na sa pag-uwi niyo may sorpresang dumating?
Ay, na-surprise ako. Sabi ko nga, kala ko, sabi ko nga niloko sila. Ano ba yan? Kala ko ba may banda? Kasi sabi niya, susunduin ka ng banda. Ba't wala ang banda? <laughs>
<laughs> Anong pakiramdam na kinikilala nila kayo na kayo ay best sister?
Ay, syempre, ang sarap sa sarap. Tsaka sa puso.
Opo. And finally, kanina, hindi kayo nakauwi ng 2 years.
Oh, umiiyak na, paiyak na, paiyak na. Konti pa, konti pa.
Tama ho ba?
Bali, magti-3, February 20, 2023.
Magti-3 na. Opo, anong pakiramdam nyo kanina paglapag ng airport finally? Welcome to the Philippines.
Oy, naku, nainip nga ako kasi ang tagal, na-late kami ng konti. Sabi ko, naku, tagal naman. Ilang minutes lang pero matagal na para sa akin.
Sobrang excited na kayo lumabas. So nakita nyo, ang daming sasalubong sa inyo kanina.
Oo. Tsaka kasi magki-Christmas na naman ako dito.
Kaya nga po, kanina na nakita nyo silang lahat, ano pakiramdam nyo ang napakadaming sumalubong sa'yo?
Yun, laging ganun sila. Lagi talaga, oh, pag umuwi ako, Masaya laging yan.
Lagi po ganyan.
Kasi alam nila kung saan kami pupunta pagkatapos.
Ayun, saan po ang
<laughs>
Kainan, kainan.
punta? Ayun! Ayan. At meron pa ho kayong gustong idagdag?
Hindi, wala na. Thank you, ah.
Ayan, at kayo naman, ma'am?
Thank you, thank you sa Abik, sa kapatid ko, thank you.
Thank you, thank you.
Kaya nga eh talaga, ako talaga eh.
Sabay-sabay tayo na mag-welcome home or welcome back. 1, 2, 3!
Welcome!
Welcome home! Palakpakan!
Sana maging welcome talaga yung 2023 sa atin.
Ayan. Mga ka-surprise buddies, isang matagumpay na naman na sorpresa ang ating naihatid. Dito yan sa NAIA Airport, fresh na fresh. Again, i-welcome natin at i-congratulate natin ang ating Best Sister Awardee na si Ma'am Emelita. Congratulations! And happy, happy birthday!
And Merry Christmas!
At Merry Christmas din and Happy New Year! At syempre, kasama din natin, ayan, nananawagan. Ayan. Ayan, yung mga single dyan, comment below. Ayan, at ibabrowse kayo ni Ma'am Christine. Ayan, at syempre, thank you very much sa ating surprise sender. Halika po kayo ulit. Na si Ma'am Vicky. Palakpakan naman natin si Ma'am Vicky. Ayan. Artista na kayo. Mapapanood niyo ang sarili niyo sa Facebook. At maraming makakapanood.
Naku, hindi pa ako nagpaganda.
Hindi pa ba maganda yan?
Ngayon.
<laughs> Maraming makakapanood. Thank you very much.
Uy, naku, baka habulin ako niyan.
Ay, ganun ba?
Yung mga inaanak ko.
<laughs> Ayan, ako ngayong Pasko, ayan na. Ayan, lalabas tayo sa ating Facebook page with more than 1.1 million followers. Thank you very much. Ako si Aldrian Humirang. Everyone, let's spread happiness and love.
Thank you. Bye-bye.
Bye-bye!
Thank you.
Thank you.
Merry Christmas.
Merry Christmas! Picture take.
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.